Anong gagawin ko? Kain muna kami, guys. Ito yung mga kaibigan natin, no? Mga gwapo yan. Yan! Pogi yan. Ayan yung jowa ko. Tapos ito yung kaibigan natin.
Karibal ng jowa ko.
<laughs> Ayan guys, so paalis na kami, guys. Ayan na, may jeep na, guys. Ayan na. May jeep na. Punta kami ngayon sa Quiapo ba? Pa-Quiapo kami ngayon. Ayan, sundo namin. Tapos ayun, oh, may Luneta, oh. Soft drinks, no? Ito guys, oh, may sabaw. May mga ano pa.
Sarap nilagay nila.
Magic sarap?
Yun daw ang nagpapasarap eh.
May magic na, may sarap pa.
Oh.
Sarap, sarap sa kanor.
Ako pagka ginamitan to ng Knorr, hindi ko nilalagyan ng magic sarap.
Ah, putang ina. Masarap yung sabaw sa dik.
Kaya nga eh.
Malasa talaga.
Nakaka-addict.
Pinakuluan kasi ito ng baka eh. Ito yung pangalawang katas ng baka.
Buto-buto.
Yung unang kulo niya tinapon kasi ito yung tubig malinaw.
Saka yung buto-buto nito sa
Bibili ka ng baka doon?
Oo.
Wow!
Magkano ang isa niya?
Mura lang.
25.
25.
Ayan guys, oh. Oh, yan yung pagkain namin ngayon.
Unlimited rice.
Saan kayo ngayon? Ayan oh. Lar, shout out Lar. Ayan oh, may sabaw pa oh. Oh. Tapos guys, para masarap yung kain namin,
Sobra.
ito,
Brother, give me more lemon and one like this.
Magdasal daw muna bago mag-selfie.
madilim.
Yan. Yeah.
Bakit madilim?
Mali yung setup.
Yung ilaw nila, iba. Hindi nakakaliwanag.
Ah. Ayan guys, so yung pagkain namin. Oh. Tapos, ito sa ko masarap yung may ganito. Oh! Mapi syukol.
Hindi, ganyanin mo.
Yun.
Hindi, merong ayaw na ano. Yeah, thank you.
Yung nagbumahay, ano, tawag doon? Tumigas sa kwan niya.
Namamahay.
Oo.
Oh, tikman nyo, masarap yan. Oh, tapos,
Salamat sa mga
salamat sa sponsor.
sponsor. Papatabain na ta ako ito.
Sabi nga nila eh, hanggat meron,
Ito guys, oh.
Sige nang sige.
sige na sige at hanggat kaya, walang problema.
Ito yung pagkain namin guys.
Oo, yun ang tama.
Give and take nga lang yan, sabi niya.
Oof.
Oh, kumain ka na pa, kumain ka nito.
Yan. Kung gusto ko.
Take nito, wala nang gift.
Yung ano natin? Yung ano natin?
Alin? Alin?
Wala kang ganyan.
Hingi ka.
Ay.
Alin?
Mudir! Mudir! Hada cup, sim sim.
Humingi ka ng sayo.
Ay! Hada give, sim sim. Hada, la, only two pieces. Mudir, give sim sim.
No chili. Sabi mo, wala nang chili.
Chili with sawa-sawa chili.
Gawa kang ganito, mas masarap.
Ayan guys, oh. Pagkain namin, oh. Ayan, nakakuha na sila, oh. Oh, kain tayo.
Hello. Kain tayo.
Oh.
Salamat sa nagpakain si Paring Gary, si Boss Gary ng STC.
Engineer namin yan.
Mga tauhan ko, guys.
Yan, engineer namin yan.
Sila. Mga tauhan ko.
Engineer.
Ner. Anong ner? Guys, hanggang dito na lang. Maraming salamat. Kain muna kami. Bye-bye.